Ano ba yan? Yung dalawang to naman. <laughs> Galit na galit. Galit na galit.
A yesterday in my life, papunta kami ng vet kasi follow-up check-up ko sa platelets ko kung mababa pa din o nagnormal na. Hindi na nga namin muna sinama si Liora kasi saglit lang naman kami tsaka para ma-feel naman niya kung paano mag-isa, no. Pinagdaanan ko na yun eh. Pero malamang umiiyak na yun kasi first time lang niya mag-isa. Pumasok na nga kami sa loob at alam niyo ba, hinila ko ni Mama kasi ayoko pumasok kasi alam ko naman gagawin sa akin dito, tuturukan na naman ako. Hindi naman ako kinakabahan, medyo very light lang, very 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 light lang. Sus, turok lang eh. Si Doc Lennon nga ang magtuturok sa akin kasi wala dito si Dr. Ashaira. Hindi siya makakuha ng dugo sa kaliwang braso ko kaya nilipat niya sa kanang braso. Nasaktan ako sa kaliwa kaya inuto naman ako ni Doc Lennon na hindi daw masakit.
Sorry. Opo, sorry. Ito ba? Ay, ay.
Kaya sabi ko sa sarili ko, Shiloh, tapakan mo yung sarili mo, isipin mo kagat lang to ng garapata. Char, babawi na lang ako ng kagat mamaya kay Liora. Hehe, kumusta na kaya yung batang yun? Siguro kung ano-anong pinaggagawa nun. Yung itsura ko nga dito halos di na maipinta kasi naman palagi na lang kami nasa vet. Sobrang sakitin ko kasi yung ipon ko di na nadadagdagan, pabawas na lang ng pabawas, sad. Ha, pero okay lang yan, mag-practice na ako mamalimos. Charot! Sa tandaan ko po, mamamalimos ako, wag na uy. Hindi yun bagay sa akin. Ang bagay sa akin maging Disney princess habang buhay. Call me Disney princess. Call me Princess Shiloh. <laughs> Anyway, yung platelets ko ay nagnormal na kaya hindi na ako iinom ng gamot na napakapakla. Lagi kami naghahabulan ni Mama kapag iinom na ako ng gamot eh. Yung kasi ng lasa, ang kadiri. Ew. Pauwi na nga kami at nagpareseta kasi si Mama para kay Liora sa gamot para mapigil ang bunganga ni Liora kumain ng tubol at habang nagbabayad nga si Mama ng 10 million sa cashier, nag-hi muna ako dito sa cutie brownie patoti na to pero mukhang natatakot siya sa akin kaya lumipat ako sa bago kong nakilala. Tinanong nga ni Mama kung anong pangalan. Sabi ng mama niya, ang pangalan daw niyan ay Nala. Nakuha daw sa Lion King. Ang cute-cute niya, mukha siyang teddy bear at mukhang mabait. Kung pwede ko nga lang iswap si Liora dito kay Nala, ginawa ko na eh. Charot! Haha, joke lang yan ha. Mahal ko yung batang yan kahit mukhang tubol yun. Kahit ganun yun. Hehe. Nakapagbayad na nga si Mama ng 20 million kaya nagpaalam na kami sa kanila, sa mga bago kong friends. Bye!
Wow! Kawawa naman! <laughs> Aray ko! Aray ko! Aray ko! <laughs> Aray. Aray ko. Ayun ang bulo. Anong ginawa mo dito, ha? Anong ginawa mo? <laughs> Ano ba yan? Yung dalawang to naman. <laughs> Galit na galit. Galit na galit.